Sa isang maingay na mundo natin ngayon, ang mga taong tahimik ay kadalasang nagtataglay ng kakaibang mga kakayahan. Isa dito ang kakayahang hindi mag-react. Habang ang mga extrovert at outspoken na mga individual ay may posibilidad na makatawag ng pansin, marami din ang matututunan sa mga mas gusto ang katahimikan at pagsisiyasat ng sarili. Narito ang iba't ibang aral na matututunan natin mula sa mga tahimik na tao. Number 1. Ang katahimikan ay isang pagkakataon upang mag-recharge at makahanap ng kalinawan. Ang katahimikan ay nagbibigay ng opportunity para sa pagtuklas sa sarili at pagsisiyasat ng sarili. Ang mga tao ay maaaring mas mahusay na makasabay sa kanilang panloob na mga pag-iisip at mga damdamin kapag ang mga panlabas na distractions ay nabawasan. Ang reflective time na ito ang nagtataguyod ng kamalayan sa sarili na nagbibigay daan sa mga individual na maunawaan ang kanilang mga damdamin, motibasyon at mga layunin ng mas malalim. Ang mga tahimik na tao ay kadalasang nakikinig ng mabuti, sumisipsip ng impormasyon at umuunawa ng mga pananaw ng iba bago tumugon. Ang aktibong nakikinig ng mga individual ay maaaring mapahusay ang kanilang mga kasanayan sa komunikasyon, linangin ang empatiya at paunlarin ang mas makabuluhang koneksyon sa ibang tao. Ang aral na ito ang nagtataguyod ng isang mas malusog at mas balanseng pamumuhay na hinihikayat ang mga tao na maghinay-hinay, tignan ang mga tahimik na sandali at unahin ang pagmumuni-muni sa sarili. Number 2. Ang komunikasyon ay higit pa sa mga salita. Ang pagmamasid sa mga di-verbal na pahiwatig ng mga tahimik na tao ay nagtuturo sa atin na ang wika ng katawan, ekspresyon ng mukha at kilos ay mahalagang aspeto ng komunikasyon. Ang mga banayad na signs na ito ang maaaring maghatid ng mga emosyon at intensyon ng higit na tunay kaysa sa mga salita. Nagbibigay daan para sa mas malalim na pag-unawa sa mga damdamin at pananaw ng iba. Pangalawa, ang mga tahimik na individual ay madalas na mahusay sa aktibong pakikinig. Pagiging naroroon at nakikibahagi sa mga pag-uusap ng hindi nangingibabaw sa mga talakayan. Lumilikha ito ng isang kapaligiran ng tiwala at pagiging bukas. Number 3. Emotional control kaysa impulsivity. Isa sa mga pinakakilalang katangian ng mga tahimik na individual ay ang kanilang kakayahang mapanatili ang emotional control sa halip na mag-react ng pabigla-bigla. Naglalaan sila ng oras para iproseso ang kanilang nararamdaman. Ang mga taong tahimik ay nag-iisip muna bago magsalita o kumilos. Ang emotional control na ito ang nagbibigay daan para sa mas maalalahanin at nasusukat na mga tugon sa mga mapaghamong sitwasyon.
Humahantong ito sa mas mahusay na mga resulta sa personal at propesyonal na mga pakikipag-ugnayan. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng emotional control, ang mga tahimik na individual ay nagpapakita ng isang halimbawa para sa epektibong pamamahala ng stress at salungatan. Ang kanilang kakayahang manatiling kalmado sa mahihirap na kalagayan ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba na magpatibay ng mga katulad na mekanismo. Isinasaalang-alang nila ang mga resulta ng kanilang mga aksyon at tinitimbang ang mga ito laban sa kanilang mga emosyon na humahantong sa mas makatwiran at madiskarteng mga choices. Number 4. Ang pagbibigay sa iba ng puwang para ipahayag ang kanilang sarili ang nagpapalakas ng empatiya. Ang mga tahimik na tao ay nagpa-practice ng empatiya sa pamamagitan ng pagiging ganap na naroroon at attentive kapag ang iba ay nagsasalita. Nakikinig sila ng hindi nakakaabala o nagpapataw ng kanilang sariling mga opinyon na nagpapahintulot sa nagsasalita na maramdaman na naririnig sila at pinahahalagahan. Pagbibigay ng puwang sa iba upang ganap na ipahayag ang kanilang mga sarili ang nagpapalakas ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang mga pananaw at damdamin. Ang empathetic na diskarte na ito ang nakakatulong na bumuo ng mas matibay na koneksyon at tiwala sa mga relasyon. Pinahuhusay ng inclusivity na ito ang empatiya at nagtataguyod ng sense of belonging at acceptance. Number 5. Ang pasensya ay nakakatulong sa paggawa ng mas mabuting mga desisyon. Sa isang mabilis na mundo, ang pasensya ay napakabihira ng matagpuan. Pero ang mga tahimik na individual ay likas na nagtataglay nito dahil hindi sila nagmamadali sa mga desisyon o mga pag-uusap. Sa pamamagitan ng pagsasanay ng pasensya, mas malamang na hindi sila sumuko sa mga panlabas na panggigipit o emotional impulses kapag gumagawa ng mga desisyon. Pinakikita nila na ang kahalagahan ng pananatiling composed at hindi nagmamadali sa mga desisyon na maaaring magkaroon ng pangmatagalang kahihinatnan. Sa pamamagitan ng pag-aaral mula sa mga tahimik na tao, ang mga individual ay maaaring magkaroon ng higit na kamalayan sa sarili na gumawa ng maayos na choices at humantong sa isang mas fulfilling na buhay. Ang pagsasanay ng pasensya sa paggawa ng desisyon ay maaaring humantong sa mas positibong resulta at mapahusay ang personal na paglago at tagumpay sa iba't ibang aspeto ng buhay. Number 6. Ang pagyakap sa katahimikan ay nagbibigay daan sa personal growth at kamalayan sa sarili. Ang mga taong tahimik ay kadalasang ginagamit ang katahimikan bilang isang kasangkapan upang iproseso ang kanilang mga damdamin at mga karanasan. Maaari silang bumuo ng emosyonal na katalinuhan at katatagan sa pamamagitan ng pagpayag sa kanilang sarili na madama at iproseso ang kanilang mga damdamin ng tahimik at may pag-iisip. Ang pagyakap sa katahimikan ay nagpapa-improve ng pagkamalikhain at kalinawan ng pag-iisip. Kapag ang isip ay malaya mula sa patuloy na panlabas ng mga stimuli, maaari itong gumala at tuklasin ang mga bagong ideya na nagpapahusay ng mga kasanayan sa paglutas ng problema at pagkamalikhain.
Sa pamamagitan ng pag-aaral mula sa mga tahimik na tao, ang mga individual ay maaaring makaranas ng mga benepisyo ng mas mataas na kamalayan sa sarili at emosyonal na katalinuhan. Ang pagyakap sa katahimikan ay maaaring humantong sa isang pag-unawa sa sarili na nagpapabuti ng personal na pag-unlad, isang mas malaking pakiramdam ng katuparan at layunin sa buhay. Number 7, ang katahimikan ay hindi nagpapahiwatig ng kahinaan. Ang katahimikan ay maaaring maging isang madiskarteng pagpipilian. Maaaring piliin ng mga tahimik na tao na huwag makisali sa mga hindi kinakailangang talakayan o salungatan sa pag-unawa na ang katahimikan ay maaaring maging mas malakas kaysa sa mga salita. Ito ay nagpapahintulot sa kanila na obserbahan at maunawaan ang mga sitwasyon bago magpasyang magsalita o kumilos. Ang katahimikan ay maaaring maging isang paraan ng pagpipigil sa sarili. Sa mga emosyonal na sitwasyon, ang mga taong tahimik ay maaaring piliin ang katahimikan upang maiwasan ang pabigla-biglang reaksyon na maaaring magpalala ng mga salungatan. Ang kanilang kakayahang pangasiwaan ang kanilang mga emosyon ang nagpapakita ng kanilang lakas ng panloob na katahimikan ay maaari ring magpahiwatig ng kumpiyansa at kasiyahan sa sarili. Ang mga tahimik na individual ay hindi nakadarama ng pangangailangan na humingi ng atensyon o pagpapatunay sa pamamagitan ng patuloy na pakikipag-usap. Sila ay ligtas sa kanilang pagkakakilanlan at hindi umaasa sa panlabas na pag-aproba upang maging malakas o karapat-dapat. Number 8, ang paggalang sa mga hangganan ay mahalaga para sa pagpapanatili ng malusog na relasyon. Ang mga tahimik na tao ay kadalasang nakaayon sa mga signs na nagpapahiwatig kung kailan kailangan ng isang tao ng espasyo o oras para mag-isa. Nagpapakita sila ng empatiya at paggalang sa pamamagitan ng pagrespeto sa mga hangganang ito at pagpayag sa iba na muling mag-recharge o iproseso ang kanilang mga damdamin sa kanilang sariling paraan. Sila ay bihasa sa pagtatakda ng kanilang sariling mga hangganan. Alam nila ang kanilang mga limitasyon at mapilit na ipahayag sa kanila ang paglikha ng isang pundasyon ng paggalang sa isa't isa sa kanilang mga relasyon at sa pamamagitan ng paggalang sa mga hangganan. Ang mga taong tahimik ay nag-aambag ng isang mas balanse at maayos na dynamics. Lumilikha sila ng isang kapaligiran kung saan ang bawat tao ay nararamdaman na pinahahalagahan sila at naririnig na humahantong sa mas malalim na emosyonal na pagpapalagayang loob at koneksyon. Number 9. Ang kapangyarihan ng pagmamasid. Ang pagmamasid ang nagbibigay daan sa mga individual na makakuha ng mahalagang insight at impormasyon sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa mga detalye, wika ng katawan at mga banayad na pahiwatig. Ang mga tahimik na tao ay maaaring mas maunawaan ang dynamics ng isang sitwasyon o ang mga damdamin ng iba. Ang impormasyong ito ay maaaring maging mahalaga para sa epektibong pag-navigate sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang kapangyarihan ng pagmamasid ay naglilinang ng empatiya at emosyonal na katalinuhan sa pamamagitan ng masusing pakikinig at pagmamasid sa iba.
Ang mga tahimik na tao ay maaaring ilagay ang kanilang sarili sa posisyon ng ibang tao na humahantong sa isang mas malalim na pag-unawa sa kanilang mga pananaw. Ang pagmamasid din ang nagtataguyod ng pag-aaral at paglago sa pamamagitan ng pagiging bukas sa mga bagong karanasan at aktibong pakikinig sa iba. Napapalawak ng mga tahimik na individual ang kanilang mga kaalaman at bumubuo ng mga bagong kasanayan. At number 10, mahalaga ang pagsasalita. Habang ang mga tahimik na individual ay maaaring mas tahimik sa kanilang komunikasyon, kinikilala din nila ang kahalagahan ng pagpapahayag ng kanilang mga iniisip at nararamdaman kapag ito ay kinakailangan. Ang pagsasalita ang nagbibigay daan sa mga individual na ipahayag ang kanilang mga pangangailangan at pagnanais na nagtataguyod ng malusog na komunikasyon at pagkakaunawaan sa mga relasyon. Naiintindihan ng mga tahimik na tao na ang epektibong komunikasyon ay mahalaga para sa paglutas ng mga salungatan, pagtatakda ng mga hangganan at pagbuo ng mga emosyonal na koneksyon. Binibigyan daan din ng pagsasalita ang mga individual na mag-ambag ng kanilang mga natatanging pananaw at ideya sa mga talakayan ng grupo. Ang mga tahimik na individual ay kadalasang nagtataglay ng mahalagang insight sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanilang mga iniisip at pinagyayaman nila ang pangkalahatang pag-uusap at proseso ng paggawa ng desisyon. Ang mga tahimik na individual ay nauunawaan na ang paggigiit sa kanilang sarili at pagpapahayag ng kanilang mga opinyon ang nagpapalaki ng tiwala sa sarili at isang pakiramdam ng empowerment. Ang mga tahimik na tao ay maraming maituturo sa sinuman tungkol sa emotional control, sa aktibong pakikinig at pagmumuni-muni sa sarili. Sila ay mga buhay na patunay kung ano ang maaaring ibigay na kakayahan ng katahimikan at pagsisiyasat ng sarili. Ginagawa silang mga mapagkukunan ng inspirasyon sa mga introvert na hindi makaramdam ng sapat na halaga. Ikaw, tahimik ka ba? Bilang isang tahimik na tao, ano ang natutunan mo sa iyong sarili? Ano ang pakiramdam mo tungkol sa pagbibigay inspirasyon sa ibang tahimik na mga tao na maging kanilang sarili sa gitna ng mga stereotype? Nga pala, alam mo ba na may mga bad habits na nakakabuti para sa'yo? Panoorin mo dito.